Isa pong magandang araw ng Lunes sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin. Kami po na bumubuo ng Landas ng Pag-asa, Pathways of Hope, ay tunay pong nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsuporta, pagsama sa aming magnilay, pagsama po sa aming pagdasalan ang mabuting balita araw-araw. Samahan niyo po ako ngayong Lunes na pagnilayan ang mabuting balita sa araw na ito. At ang ating pong mabuting balita ay ayon kay San Juan, chapter 6, verses 22 to 29. Marapatin po ninyo na basahin ko sa inyo ang mabuting balita ngayong araw na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinabukasan, nakita ng mga taong nananatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad, sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala roon si Jesus, ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabbi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kung hindi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya, sa tugon ni Jesus. Ito po ang mabuting balita ng Panginoon. Alam niyo po, bagay na bagay po ngayong Lunes yung atin pong mabuting balita para sa atin. Dahil katulad po ng binanggit ko kanina, marahil marami sa atin ngayon ay naghahanda na, naghahandang pumasok sa opisina, naghahanda ng bumalik sa trabaho. Depende po kung anong oras po kayo nanonood. Marami, marami rin po sa atin marahil ay naghahanda ng matulog, galing na sa trabaho at pagod na pagod sa paghahanap buhay.
Alam niyo po, makikita po natin at nabasa po natin sa mabuting balita ang sinabi ng Panginoong Hesukristo na sana daw yung ating pong gawain ay hindi lamang para dun sa tinapay or pagkain na nasisira. Atin daw pong hanapin or kainin yung tinapay na nagbibigay buhay. Para saan ka nagtatrabaho? Sabi nung gumagawa ng kape, para kanino ka bumabangon? Bakit ka naghahanap buhay? Marami sa atin naghahanap buhay para mabuhay. Marami sa atin nagtatrabaho para may maipakain sa pamilya. Pero yung imbitasyon po sa atin ng Panginoong Hesus, lalong-lalo na sa mabuting balita natin ngayong araw, yung imbitasyon po na sana daw po hanapin din naman po natin yung pagkain hindi nasisira. Marami po sa kanila ang naniwala at sumunod kay Jesus, hindi dahil doon sa mga kababalaghan or signs and wonders na kanyang ipinakita, kundi dahil sila'y nabusog sa pinakain ng Panginoon. Marami po sa atin ang nabiyayaan ng Diyos, naka-experience na ng pagmamahal ng Panginoon. Pero madalas din pong makalimot. Makalimot kaya hindi na lang gumagawa or nagtatrabaho. Umaasa na lang po na pakainin at busugin ng Panginoon. Ngayon pong araw ng Lunes, kapatid, inaanyayahan tayo ng mabuting balita na manalig pa ng husto, na pakinggan ng mabuti ang ating Panginoong Hesukristo. Happy Monday at biyayaan ka sana ng Panginoon. God bless you, brothers and sisters.